Heto ang madalas na problema ng electric fan. Mabagal ang ikot, no? So naka number 1 po tayo. Kapag mabagal ang ikot ay panoorin mo to para lumakas ang inyong electric fan. So yun po, no? Mabagal po talaga ang ikot. So ngayon number 2 natin. Number 3. So yung number 3 malakas, no? Ayan. So malakas yung number 3 niya. Pero number 1 and 2 mahina. Okay, so dinig naman yung number 3, yung lakas ng hangin, malakas po talaga. Okay, so kasi na number 3 siya. Number 2, ayun. So number 2, unti-unting paghina, no, hanggang mapunta sa number 1. Okay, mahina na po siya, no, ng number 1. So ganito lang gagawin natin, no? Kapastor lang, okay? So bago ka magpalit ng kapastor ay kailangan malaman mo muna kung meron tinatawag na free wheel ang inyong electric fan. So paano malalaman kung may free wheel, no? So bali off natin. Kapag naka-off na, ayan po yung free wheel, umiikot pa rin. Yan, no? Ayan po yung free wheel. Kapag may free wheel, mabagal ang ikot, so yun, kapastor ang problema. Kapag walang free wheel, ay kailangan lagyan mo ng langis, no? Ito yung langis natin mga repairman, no? Lalagyan lang yan. Pero yung laman yan, ito, yung langis ng rep compressor, no? Yung tinatawag na kapela. Ayan, kapela oil. Ayan po yan, no? So yun po, no? Ngayon yan, plug natin. Magpapalit tayo ng capacitor. Paano magpalit ng capacitor ay ganito lang, no? So bali, yan, stand natin. At buksan sa likod para yung number 1, number 2 lumakas na. Okay, so ito yung capacitor niya. Okay, kalasin natin para makita nyo kung ilan yung microfarad. Kung ano yung capacitor na nakalagay, yun din po yung ipapalit, na. Ito yung capacitor niya, 2 microfarad. So ibig sabihin, kailangan 2 microfarad din po ang inyong ipapalit na capacitor. Ayan, 2 UF, no? So ngayon, kung mabili kayo ng 450 volts, okay lang yan. Kung 350 volts, okay lang yan. Okay? So importante, 2 microfarad. So ito po yung ating capacitor na 2 microfarad. Ayan, medyo malabo na po siya, no? Pero kung makikita ninyo, ayan, 2 microfarad po yan. Ayan, no? 2. Ito, 2. 2 microfarad po, no? So yung kamukhang kamukha niya, no? 2 microfarad. So ngayon, i-test natin. Test rin natin yung luma tsaka bago, no? Para malaman ninyo yung pag-test ng capacitor. Yan, test rin natin.
I-test natin yung luma tsaka bago, no? Para may compare natin kung alin ba yung malakas or mahina. Yan. So, bali meron tayong gamit na analog multimeter, isilak ng X1K. X1K po para malaman natin yung reading, no? So, kailangan dito po siya sa 2 microfarad. Ayan po yung 2. Dapat dyan po siya 2, no? Ayun. Kapag nasa 1.5 na lang or 1, ibig sabihin mahina na. Kailangan nasa 2 siya. Ayun. So, bali, isum ko ng konti yung camera para makita po ninyo, no? Ayun. So, bali, ito yung bago. Bago po to, no? Naluma lang yung kanyang lagayan dahil sa ating toolbox. Ayan. So, bali, test natin. Sa pag-test ng capacitor, ganito lang. Ayan. Tapos, ibalik natin. Ayan, no? Sakto, 2 microfarad. Ibalik natin. Ayan. Ano po nakikita ninyo? Sakto, 2 microfarad. Ayan, no? Okay, sakto po, ano? 2. Ayan. So, ngayon, i-test natin yung luma. Ito nga po yung galing sa electric fan, no? Test natin. Okay, balik natin. Okay, mahina, no? So, ayan po, tignan niyo, no? Kita nyo? Ayan, no? 1.5 na lang. 1.5 na lang, humina po siya, no? Kaya pala mahina yung number 1 at number 2. Ayan. So, ganyan malalaman at pag-test ng capacitor. So, same value po ito, no? 2 microfarad, pero ito 1.5 na lang. Tapos itong bago ay 2 microfarad. Accurate po ito. Okay, lipat natin. Ayan, no? Lakas po ng follow niya. 2 microfarad, no? Ang laki ng diferensya mga repairman, pero parehong 2 microfarad po yung value. Ayan, no? 2. No, 2 microfarad, 450 volts, okay lang yan, no? 350 volts, okay lang din yan. Ayan, 2 microfarad. So, ito nga po yung ating luma, no? 2 microfarad. Sa paglagay ng capacitor, ganito lang mga repairman. So, bali, ito nga, yung ating wall fan na mahina yung hangin, no? Number 1, number 2, napakahina. So, bali, ganito lang. Yan, para masubukan natin kung ito ba'y lalakas na, no? Yan, so bali yung dalawang clip niya, nasa na? Ito yung dalawang clip, lalagay natin ulit, ibabalik natin para wag na tayo mag-electrical tape. Yan, no? So, sa paglagay ng capacitor mga repairman, okay lang kahit baliktad. Ayan, may bumibili. Grace! O, ayan. Ayan, no? Tapos, ito nga, <laughs> yung ating paglagay ng capacitor, no? So, pansin nyo, merong black tsaka red. So, okay lang yan kahit magkabaligtad na walang problema. Okay? So, bali, ito nga. Kahit magkabaligtad, kahit saan-saan, okay lang mga repairman. Basta't huwag lang magkakadikit. Alright?
Ayan, yung ating clip. Higpitin natin. Tapos yung isa, eto. Higpitin natin para masubukan natin, no, kung lumakas nga ba yung number 1 at number 2. So, kita naman sa tester, no, napakahina, 1.5 na, hindi na siya 2 microfarad yung ating capacitor. Ayun, no? So, bali, ito nga, ilalagay na natin. Kung paano kinalas, ay ganon din ibabalik mga ka-repairman. Alright? At syempre, sarado ko na yan dahil sure ball po yung gawa natin, no? Siguradong sigurado po na ito po ilalakas na. Humawak po kayo, no? Baka kayo di pa rin. Ayan. Tapos ito. Alright. At ito nga po, subukan na natin kung gaano ba kalakas yung ating napalitan na capacitor. Tara, subukan na natin. Ito yung plug niya. Plug natin. Yun. Tapos, alright, number 1 natin. Number 1, selector. Yan, mga ka-repairman, no? Ayan. So, yung hangin niya, dinig nyo? Yung hampas ng hangin sa cellphone. Oh, dinig nyo yung hampas ng hangin. Pero kanina wala siyang hampas, no? Ayan, lakas niya, oh. Number 1 pa lang yan. Ayan, no? Paano kung number 3 pa natin? Baka tayo di pa rin, no?